N Network News.
Babae sa San Nicolas, Ilocos Norte patay matapos pagtad- pagtatagain ng dating kinakasama na gustong makipagbalikan. Kasama natin sa balita si Idol Lourence Martinez ng I F M Laoag.
Patay ang isang babae na residente ng Barangay twenty San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte matapos na siya ay saksakin ng limang beses sa tiyan ng kanyang dating kinakasama. Ayon sa ulat ng P N P San Nicolas ay sinaksak ang biktima sa tapat ng isang kainan sa Barangay eighteen San Pedro, San Nicolas, Ilocos Norte. At ang motibo ay nais di umano ng suspek na makipagbalikan ngunit ayaw na ng biktima. Sabi ni Police Captain Sigman Benigno, hepe ng P N P San Nicolas, ay hindi pa nila narekobre ang kutsilyong ginamit sa krimen. Sa ngayon ay nasa piitan na ng Philippine National Police ang sospek. Nahaharap naman ang sospek sa kasong murder. Kasama mo mula dito sa I F M Laoag, Idol Lourence Martinez, Tatak, R M N.